Mula pa sa lungsod ng Cabanatuan, bumiyahe pa ng halos 2 oras ang 59 anyos na si Nanay Evangeline sa La Trinidad, Benguet. Target niya, pumakyaw ng mga bulaklak para ibenta. Nasa halos siyam na malalaking supot ng bulaklak ang kanyang nabili sa halagang 60 pesos. Ang mga ito kanyang ibebenta sa halagang 100 sa kanila.
Okay na, mababa ang presyo ngayon ng bulaklak eh.
Opo.
O, hindi gaya last year.
Nung last year po, magkano?
Medyo mataas kasi namuhunan kami ng 110, eh ngayon halos 60 lang.
Pagkadating po sa Cabanatuan mo,
100, pwede ng 100 yan, oo. Kasi hirap nga ng buhay, kailangan yung murang bulaklak lang.
Napili raw nitong mamili sa Benguet sa kabila ng layo nito dahil mas matagal raw na malanta ang mga bulaklak na galing sa probinsya ng Benguet. Kaya ang ilang tindera gaya na lamang ng 49 anyos na si Nanay Criselda, problemado kung paano babawiin ang kita. Ang mga bulaklak kasi na dati nabebenta niya ng 250 pesos kada bundle, ngayon umaabot na lang ng 120 pesos.
Nagadu ti presyo, nagadu met ti klase ti sabong. Ket no ibis mi idi last year ket medyo matumal tatta.
Malaking kompetensya nila ngayon ang iba pang mga bulaklak na mula sa ibang rehiyon na nabebenta mababang halaga. Dahil dito, pinangangambahan nilang malugi sila ngayong Undas.
Tayo tatta, idiay booth ti Trinidad, nag-adu met ti stalls, and we can see on the Facebook the different municipalities nga agun-online selling dan ti flowers.
Sa paghagupit ng Bagyong Kristine, inaasahan sana na tataas ang presyo ng mga bulaklak, pero tila kabaliktaran ang nangyari ngayon.
Diay lang ti implications na itatta is nagadu ti sabong tayo. Itoy local tayo, ti issue itatan is adu met ti areas coming from the different regions or in Manila itself which are flooded. So, idiay tayo nga makita, diay nga prioritization ti tattao. Aggatang da pay ba ti sabong or whatsoever it is.
Sa ngayon, naglalaro sa 400 hanggang 500 pesos ang kada bundle ng rosas, habang 450 hanggang 280 naman ang kada bundle ng Malaysian Mums. Ang Astromelia ay 80 pesos kada dosena, ang Carnation ay 200 hanggang 300 kada dosena, habang ang Stargazer ay naglalaro sa 180 hanggang 200 kada dosena. Ang Gerbera naman ay nasa 50 kada piraso. Ang Rados ay naglalaro sa 200 hanggang 300 pesos kada dosena at ang sunflower kada tangkay naman ay 75 hanggang 100 pesos. Pero maaari pa ring magbago ang mga presyo depende sa supply at demand ng mga buyers habang papalapit ang Undas. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.